Hi guys, Budsky Fatzky po. Samahan niyo ako.
Sana all.
Magsasalansan ako ng mangga, oh. Mangga. Mangga. Sasalansan ko siya para mahinog. Ayusin ko ang pagkasalansan. Hindi siya ikakalburo. Salansan lang. Para nakaurito. Yan. Salansan lang natin ang mga ganyan. Na nakatayo. Na nakatihaya. Yan. Sa mga gusto, PM is the key. 20, 25, 25 kilo. Ang hirap patayuin. Pero,
Oh my God! Wow!
Dalawang sako to. Ayaw tumayo. Tumayo ka. Tayo. Yan, shoutout kay Miss Bell. Shoutout kay Bien. Shoutout Mami Cha. Napok ano, napitpit. Naipit. Yan. Kita nyo? Kita nyo, ang dami. Ang dami, guys.
Oh, hinog. Yung mga malapit na mahinog, hinihiwalay ko na. Tulad na, no? Oh. Dami ng hinog, oh. Oh. Hinog sa puno. Oh, laki, oh. Tayo, tayo, tayo. Tayo, tayo lang. Tayo. Ito na rin. Tumayo. Ayan, oh, mga may hinog. Tayo. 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 Ah, ang dami. Ayan. Kita nyo? Ang dami, guys.
Ayan guys, oh. Nasalansan ko na. Ito na. Dami. 1/4, ano pa lang yan. Wala pa sa kalahati, meron pang kukunin. Halos dalawang sako. Tapos ito na yung may hinog na. May hinog na to, kaya hiniwalay ko na. Kaya bukas may kakainin ako. Ito, pahinugin. Oh, PM is the key sa mga gustong bumili. Ayan, oh.
Bel, ayan na. Ito, may mga nahinog ako, oh. Hinog na, oh. Hinog sa puno to. Kaya, ano, sinalansan ko muna rito sa baba. Kasi, unang ano pa lang to. 1/4 pa lang yata ng puno. Marami pa. 1/4 pa lang yan ng puno. Isang puno lang yan, ha. Halos tatlong sako na yan. Kaya sinalansan ko muna.
Na rito sa baba. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito na lamang muna ang aking vlog. Hanggang sa susunod uling pagpitas. Ito muna ang papakita ko sa inyo ha. Ito yung mga nahinog, hiniwalay ko na. Tapos ayan yung ano, nasa ilalim ng bahay. Dito ko lang tinambak. Ito yung bahay. Ayan, nasa ilalim lang. Open air dito. Open lang, open lang. Walang gate, walang ano. Basta tinambak ko lang muna dito sa ilalim ng bahay. Ayan. Tapos yan, ayan, nakabalot na yan. Palay ko yan, palay. Stock ko na palay. Ayan. Hanggang dito na lamang. Shoutout uli. Shoutout nga pala muna ako. Shoutout sa Team Pahit, Mami Eva, Mami Chacha, Tita Wong Regine, Manong Beans Boy, Auntie L Style, Nang Juby, Ate Jane, Kuya Junby, Wilma Pasaway, Tina 82. Ayan. Kabsat Thai Garden. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout din kay Ate Hawak Kamay Channel, Ate Lisa, BNB. Ayan, shoutout sa inyo. Miss Lady Bell. Aha, sino pa? Mami Nilda, Ate Ning, Ma'am Honey Rose. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan o. Sa mga hindi ko na shoutout, pagpasensya nyo na. Hanggang sa susunod ulit. Kuya Rap, ayan, shoutout sa inyo. Shoutout, shoutout. Ate Rosie. Shoutout din kay Ate Rosie. Shoutout sa Boss Benzel, Bro Perks TV. Ayan, Miss Nob, Grace LW. Ayan, shoutout sa inyo. Igorota Capture, Vince B Vlog, Boholana Ilocana ako. Sa mga nagpupunta sa akin, thank you so much. Shoutout sa inyo. Mangga kayo dyan. Yahoo! Hanggang dito na lamang ang aking vlog. Hanggang dito na lamang ang aking vlog. Ang inyo pong lingkod, Budsky Fatzky, mga mangga, PM is the key. Yahoo! Bye-bye!
Budsky Fatzky, please do subscribe.